Hello ka-farming! Minsan napapaisip ko rin ba kung bakit iba't iba ang presyo ng mga manok? May ibang nagsasabi, ang mahal naman, bakit sa iba mura? Pero teka lang, kung bakit may halaga ang presyo namin. Sa backyard farming, hindi lang sa presyo dapat ang tinitignan, kundi quality at alaga. Unang tinitignan is ang quality ng mga breeders. Pangalawa, kondisyon ng mga manok. Pangatlo, feeds at vitamins para healthy at always active. Panghuli, pabahay sa mga manok. Maliwalas, maliwanag, protektado at comfortable. Kaya huwag nang sa mura tumingin at baka ikay mapamura. Dito, bawat piso mo may halaga. Sulit, may quality, tiwala, at syempre, after sales support pa. So, dito na sa FarmNiJuan. Bye-bye!
Awalnya kenalan di sosial media, kau perhatian, kau bikin saya bahagia.